Bakit po kayo nanahimik ng halos isang dekada, mahigit pa sa isang dekada? Bakit wala nang narinig sa inyo until lumabas itong dalawang dokumentong ito? Hindi nyo ba inisip na nung tumakbo para presidente itong PBBM, eh dapat siguro malaman ng taong bayan na nung minsan, eh nagkaroon ng hindi natuloy na investigasyon sa kanya dahil sa probable cause na gumagamit siya ng pinagbabawal na droga, at hindi nyo ba naisip na may karapatan ng taong bayan na malaman na may ganitong ebidensya laban kay BBM?
Magmula po nung nawala na po ako sa PDEA, yung pong mga trabaho niya nandoon na po. Wala naman ho akong ano no, na, ni sa hinagap, wala ho akong planong lumabas o ano pa man na mapasok sa ganitong kalaking investigasyon. Nagkataon lang po na yung mga ginawa ko noong 2012 ay ipinaskel ng vlogger na si Maharlika. Doon po nag-umpisa yon. Kaya po ako sumulat, April 2 ko po siya na, ano, no, na ipinaalam sa akin ng kasama ko sa PDEA. April 7, yun po yung sumulat na ako. May kinonsulta po ako na kasamahan ko, si Romy Enriquez. Ang sinabi nga niya, "Kuya, huwag kang makikialam dyan, nag-uumpugan ng ano, ang Marcos at saka Duterte, baka madamay ka dyan." Eh sa akin naman po, eh sulatan si General Lazo at para sabihin wala ako kasi unang-una, attorney, nakaupo yung presidente at lalabas yung impormasyon na yan. Ako ang nakapirma. Paano kung makarating sa kanya yan na ako ang nakapirma tapos wala akong kamalay-malay na bigla na lang akong barilin sa ulo dyan sa kalsada o sa tapat ng bahay? Wala ho akong kalaban-laban. Kaya ako sumulat talaga para patunayan kung ano yung nangyari. Eh, sinasabi ko ho sa kanila na ito parte lang ng trabaho, nagtrabaho lang ako. Hindi nga ho ako nag-aakuse. Hindi ko siya inaakusahan. Kaya lang, pag tinatanong ako kung ano ang nilalaman nung report, ng mga dokumento na yun, ito yung sinasabi ko lang kung ano yung revelation ng confidential informant. Ang nangyayari, ako yung pinagbibintangan na.
Pinaninindigan niyo po na hindi kayo nagbigay ng dokumento kay Maharlika?
Ay, hindi po, hindi po.
Hindi po kayo ang puting ahas ni Maharlika?
Ay, hindi po. Hindi po.
So, ibig sabihin, merong puting ahas si Maharlika sa PDEA.
Kung sa akin, ako mismo ang maglabas niyan, kumpleto po yung folder. Kaso wala po sa akin ang folder. Nandun nga po doon sa PDEA. Wala po sa akin. Ba't ako maglalabas ng kulang sa sustansya? Di sana inilabas ko na lang yung litrato at saka yung deposition ng witness. Doon buong-buo, pinanumpaan pa niya.
Can you confirm po kung buhay o patay yung confidential informant?
Wala nga po akong balita kasi 2012 pa yun.
Tinawag po kayo ng presidente na parang jukebox na magsasabi kung anong gustong sabihin basta maghulog ng pera. Ano pong reaksyon niyo dyan?
Eh, naaawa po ako kay Pangulong Bongbong Marcos. Marahil yung ginawa niyang pagbibintang sa akin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay dala marahil ng epekto ng ipinagbabawal na gamot doon sa kanyang sistema. Para sabihan niya ang isang katulad ko na investigador, ako'y nag-imbestiga lamang po. Hindi po ako nag-akusa sa kanya. Ang nag-akusa po sa kanya ay yung confidential informant.
Sabi ni Presidente, bayaran daw pa kayo.
Hindi po totoo yun. Ako nga po yung tinangkang suhulan. Ano? Nandito ang bisita ko sa bahay, tinawagan po nung alias Picoy. Malinaw na malinaw yung inaano, pinatatahimik ako at yung nagkausap sila nung isang James Kumar at yun daw di umano yung isang Lam ang nag-uutos dun sa isang James Kumar para at siya naman itong mag-ano sa akin. Kung saan ko raw gusto na makipagkita para kausapin ako nung James Kumar. At yun din po ang nirelay doon sa kaibigan ko kung ano ang gusto ko. Nagbiro pa nga ako, loto gusto ko, at ang sinabi naman, sasabihin daw at yun daw ang inaantay nung Lam. Eh di sana hindi na ako umaten nung May 7 na hearing kung ako po ay nababayaran.
A-appear pa ba ho tayo sa May 20?
Ay, opo, ako po ay nag-OFW. Ako po ay sumubok din po na magtrabaho sa abroad. Talagang nakaranas din po ako ng pangungulila sa aking pamilya, malayo sa aking pamilya, at talagang magpakasakit. Eh, ako po yung aking kinabubuhay, talagang pinagsisikapan ko po yan. Talagang pinagtatrabahuan ko. Hindi para...
Ano po naging trabaho nyo as OFW?
Gemba ang tawag po doon, ano? Naggegemba, co-construction sa Japan, iba't iba po. May mga naggigiba ng bahay, iba po, hanggang sa napasok po ako doon sa Hitachi. Oh.
Now, ano naman pong reaction nyo na hanggang ngayon, hindi niya dinideny or ina-admit na gumamit siya ng droga?
Isang palatandaan lamang po na may itinatago talaga siya. Natatakot siya, no, na malaman ng publiko o ng sambayanang Pilipino na siya ay hindi pa makakawala doon sa kanyang bisyo.
Ang balita po na lumabas sa hearing ay yung binara nyo si Senador Estrada. Ano naman ang nag-udyok sa inyo para sabihin na yan, harapan kay Senator Estrada?
Unang-una, bilang isang Pilipino, may karapatan po ako sa ilalim ng konstitusyon natin. Nakasaad naman po yan sa Article 3, no? Meron po akong kalayaan para makapagsabi kung ito ay katotohanan naman. Expression ko lang naman po yun. Ang sinasabi ko naman po sa kanya, ako, hindi pa naman ako napapatunayan ng hukuman. Samantala siya ay convicted na. Ako po, Sa pagsasabi lamang po ng katotohanan, gusto ko po talaga harap-harapan. Sa mata niya, sa mukha niya, masabi ko. At tinanong niya ako na sinabi ko raw na hindi raw siya marunong mag-imbestiga. Totoo naman po kasi ako, investigador po ako eh. Yan na po ang naging trabaho ko bilang law enforcer. Alam ko po, pagka ako nag-iimbestiga, eh gusto ko makapag-extract ng information, makapag-elicit ng information doon sa respondent na aking tinatanong. Yun lang po ako eh, na ano, kaya sinabi niya o sinabi mo raw na sayang ang pera ng taong bayan. Totoo naman po. Dahil sa halip na ginagawa niya ang trabaho para mapalabas ang katotohanan patungkol doon sa PDEA Leaks, eh iba yung ginagawa niya. Ang tinuturing niya ako, akusado. Ang ginagawa po niya sa akin ay character assassination. Yung mga issue na binabato niya sa akin ay panay irrelevant naman. Nung sinabi kong convicted siya, sabi niya, bakit ko raw pinakikialaman yung kaso niya? Eh bakit niya pinakikialaman din yung kaso kong mga kinakaharap na hinaharap ko naman?
Wala ba kayong takot na naramdaman nung siya'y parang nagdadabog na?
Hindi po ako nakakaramdam ng anumang takot sa kanya. Hindi naman po ako naging katulad niya na abusuhin ko yung aking tungkulin upang magmaliit ng sino man.
Bukod pa dun sa conviction niya, kayo ba may kahit anong kaso involving bribery? Kasi si Senator Estrada na-convict po for bribery. Tumanggap siya ng suhol.
Wala po. Wala po.
At wala pa kayong conviction for bribery, no?
Wala po akong conviction. At lahat ng mga kaso na kinaharap ko, lahat po yan harassment.
Sinupina po si Jojo Ochoa at sinupina yung Kumar. Sigurado po ako, eh, pasisinungalingan ni Jojo Ochoa na siyang nag-utos na huwag ituloy ang investigasyon. Sino ba yung nagsabi sa inyo na siya ang nag-utos na huwag ituloy yung dapat na raid?
Yung pong aming ASEC dati, no, si ASEC Carlos Gadapan, siya po yung Deputy Director General for Operation. Ito po yung nalaman ko po ito na kinumpirma niya matapos ko po na magpunta sa kanyang opisina. Nagkaroon po kami ng pag-usap matapos na marekomenda ko sa International Law Enforcement Academy. Sabi niya, huwag mo na intindihin yun, mapapasama tayo doon. Ayaw ng Malacanang, ayaw ni ES. Sabi niya gano'n. Huwag mo na, marami naman trabaho.
Pero yung nagsabi po sa inyo yan, eh, buhay pa? Yan ba eh, handang manindigan na sinabi niya yan sa inyo? Siyempre, pasisinungalingan din niya yan.
Sinabi po niya na mista niya sa Philippine Military Academy at ito daw ay pumanaw na.
So wala na po yung tatay sabi sa inyo.
Ang tagal na po kasi.
No? Kasi ang inaasahan ko, pasisinungalingan lang yan ni Jojo Ochoa. Bagamat siya ay isang officer of the court din, no? At sana ay magsabi ng katotohanan, no? Dahil siya ay pasusumpain.